May mga gabi na halos hindi ka na nakakabalik sa tulog dahil sa paulit-ulit na pagbangon para lang umihi. Akala ng marami, normal lang ito sa pagtanda. Pero sa totoo, kapag gabi-gabi ka nang naistorbo, naapektuhan ang lakas, sigla at maging ang puso mo. Naalala ko si Mang Ernesto, 71 anyos. Dating masigla, mahilig maglakad tuwing umaga, pero nang magsimula siyang magising tatlo, minsan apat na beses kada gabi, nawala ang gana, lagi siyang pagod, at mas madalas nagkakasakit. At hindi lang si Mang Ernesto. Marami sa ating mga senior ay tahimik na nagtitiis ng ganitong problema. Kaya ngayong gabi, pag-uusapan natin ang 6 gulay na makakatulong para kumalma ang pantog, bumaba ang dalas ng pag-ihi, at bumalik ang mahimbing na tulog. Pero bago tayo magsimula, gusto kong marinig ang kwento mo. Gabi-gabi, ilang beses ka bang bumabangon para umihi? Isulat mo sa comments. Baka sa karanasan mo, may matulungan tayong iba. Isa. Malunggay, Moringa. Si Mang Silvestre, 70 anyos. Dating karpintero sa Bulacan. Sanay sa maagang gising, pero nitong huling 2 taon, hindi dahil sa trabaho siya nagigising, kundi dahil sa paulit-ulit na pag-ihi sa kalagitnaan ng gabi. Minsan apat na beses, at bawat bangon, para bang may ninanakaw na minuto sa kanyang tulog, kaya kahit magdamag siyang nakahiga, parang kalahati lang ang tunay na pahinga. Isang araw, bumisita ang kanyang pamangkin mula sa probinsya. May dala itong isang malaking basket ng sariwang malunggay. "Subukan mo, Tito. Lagi itong niluluto ni nanay para kay Lolo. Hindi na siya madalas naiihi sa gabi," sabi ng pamangkin. Nang una, napangiti lang si Mang Silvestre. Paano nga naman makatulong ang simpleng dahon sa ganitong problema? Pero dahil mura lang at madaling lutuin, sinubukan niya. Ginawa niya itong sahog sa tinolang manok. Minsan ginisa lang sa bawang at sibuyas, at sa bawat hapunan, unti-unting naging bahagi ng routine niya ang malunggay. Pagkalipas ng 2 linggo, may napansin siyang kakaiba. Hindi na siya gigising ng tatlong beses, minsan isang beses lang, at may mga gabing tuloy-tuloy hanggang umaga ang tulog niya. Hindi ito himala, may paliwanag ang siyensya. Ang malunggay ay mayaman sa potassium at magnesium.
Dalawang mineral na susi para balansehin ang fluid levels sa katawan. Kapag tama ang potassium, mas kontrolado ng kidney kung kailan maglalabas ng tubig. At ang magnesium naman ay tumutulong para kalma ang muscles ng pantog, kaya hindi ito basta nagko-contract sa gabi. Bukod doon, ang malunggay ay may anti-inflammatory properties. Ayon sa mga pag-aaral, kapag laging may pamamaga sa katawan, lalo na sa urinary tract, mas mataas ang posibilidad na overactive bladder. Sa pagkain ng malunggay, nababawasan ang inflammation na ito. Kaya mas tahimik ang pantog habang natutulog ka. May bonus pa, ang malunggay ay mataas sa calcium at vitamin C. Nakakatulong hindi lang sa buto at immune system, kundi sa pangkalahatang lakas ng katawan. Para sa mga senior, mahalaga ito. Dahil kapag malakas ang katawan, mas madali ring bumalik ang regular na pattern ng pagtulog. Para isama ang malunggay sa araw-araw, maraming paraan. Tinola tuwing hapunan, ginisa sa itlog o sardinas, nilaga sa sabaw na may kalabasa o sayote, o kahit malunggay tea na gawa sa pinatuyong dahon. Hindi mo kailangan ng mahal na supplement. Minsan, nasa simpleng halaman lang sa bakuran ang sagot. Kung isa ka sa mga senior na laging napuputol ang tulog dahil sa pag-ihi, subukan mo ang malunggay sa hapunan. Malay mo, tulad ni Mang Silvestre, unti-unti ka ring bumalik sa mahimbing na gabi. Dalawa, upo. Si Aling Natividad, 67 anyos, dating mananahi sa Cavite. Sanay siyang magpuyat noong kabataan, pero ngayon, kahit gusto niyang mahimbing ang tulog, palagi siyang nagigising para umihi. Dalawang beses, minsan tatlong beses. At bawat paggising, pakiramdam niya ay mas lalong mahaba ang umaga at mabigat ang katawan. Isang umaga, habang namili sa palengke, napansin niya ang isang tindero ng gulay na may tumpok ng preskong upo. "Magaan sa tiyan, pampakalma rin sa pantog," bulong ng tindero habang tinatakal ang gulay. Hindi ito bago sa kanya, lumaki siyang kumakain ng upo sa mga nilagang ulam. Pero ngayon lang niya narinig na makakatulong ito sa problema sa pag-ihi. Dahil mura at madaling lutuin, bumili siya ng isa. Ginawa niya itong sahog sa ginisang misua. Minsan naman, nilaga lang na may luya at kaunting asin. Sa unang linggo, parang walang pagbago. Pero pagkalipas ng 10 araw, napansin niyang mas bihira na siyang magising sa kalagitnaan ng gabi. Ano nga ba ang meron sa upo? Ang upo ay may mataas na water content, higit sa 90%.
Sa unang tingin, parang kontra sa problema, pero sa katunayan, ito ang isa sa mga dahilan kung bakit nakakatulong. Kapag maayos ang hydration ng katawan sa tamang oras ng araw, hindi nagiging sobrang sensitibo ang pantog sa gabi. Ibig sabihin, mas tahimik ang bladder habang natutulog ka. Bukod dito, ang upo ay kilala sa banayad nitong diuretic effect. Tinutulungan nitong ilabas ang sobrang asin at tubig sa katawan sa tamang oras, kadalasan sa araw, para hindi ka naistorbo sa pagtulog. Hindi ito kasing lakas ng gamot na diuretics, kaya walang risk na bigla kang magising para lang umihi. Ang upo ay mayaman din sa vitamin C at antioxidants. Kapag mababa ang oxidative stress sa katawan, mas maayos gumagana ang kidneys at bladder. Para sa mga senior, mahalaga ito dahil mas mahina na ang natural na repair process ng katawan sa edad na 60 pataas. May isa pang bonus, ang upo ay napakagaan sa tiyan. Sa mga taong may gastritis o acid reflux, ang mabibigat na pagkain sa gabi ay pwedeng mag-trigger ng discomfort na makakapagpabigat sa tulog. Sa pamamagitan ng pagkain ng upo sa hapunan, mas magaan ang pakiramdam ng tiyan, mas madali kang makakatulog at mas mahimbing ang pahinga. Maraming paraan para isama ang upo sa pang-araw-araw: ginisang upo na may misua at hipon, nilagang upo na may manok o isda, pinakbet na may upo bilang isa sa mga gulay, o kahit simpleng upo salad na may kalamansi at kaunting asin. Ngayon, mahigit isang buwan nang kasama sa hapagkainan ni Aling Natividad ang upo. Hindi man tuluyang nawala ang paggising niya sa gabi, nabawasan ito ng husto. At sa mga gabing hindi siya nagigising, parang bumabalik ang lakas at sigla na akala niya ay nawala na. Kaya kung isa ka sa mga senior na hirap makatulog dahil sa paulit-ulit na pag-ihi, subukan mo rin ang upo sa hapunan. Malay mo, katulad ni Aling Natividad, makuha mo rin ang tahimik na gabi na matagal mo nang inaasam. Tatlo, sitaw. Si Lolo Gregorio, 82 anyos, dating magsasaka sa Nueva Ecija. Kilala siya sa kanilang baryo bilang masipag at laging maaga sa palengke. Pero nitong huli, napansin ng mga kapitbahay na mas tahimik at madalas nasa bahay lang siya. Hindi dahil sa katamaran, kundi dahil sa problema sa pagtulog. Gabi-gabi, dalawang beses, minsan tatlo, gigising siya para umihi. At sa tuwing bumabangon siya, mahirap nang makabalik sa mahimbing na tulog. Kaya kahit maaga siyang natutulog, pakiramdam niya'y kulang ang pahinga. Isang araw, bumisita ang kanyang anak mula sa Maynila.
May dala itong supot ng sariwang sitaw mula sa palengke. "Pa, subukan mo ito. Madalas naming kainin sa hapunan, parang mas kumalma ang pantog ko," sabi ng anak. Natawa lang si Lolo Gregorio sa una. Paano makatulong ang mahabang string beans sa ganitong problema? Pero dahil paborito niya rin naman ang adobong sitaw, sinubukan niya. Ginawa niya itong sahog sa adobo, minsan ginisa lang na may bawang at sibuyas. At sa loob ng 2 linggo, hindi man nawala, kapansin-pansin na bumaba ang dalas ng paggising niya sa gabi. Bakit nga ba nakakatulong ang sitaw? Ang sitaw ay mayaman sa magnesium at potassium, dalawang mineral na parehong critical sa bladder control. Kapag may sapat na magnesium, hindi agad nagko-contract ang bladder muscles, kaya mas bihira ang urge na umihi sa gabi. Samantalang ang potassium ay tumutulong sa tamang balanse ng fluid sa katawan, kaya hindi sobra-sobra ang tubig na ilalabas habang natutulog ka. Bukod dito, ang sitaw ay may mataas na fiber content. Para sa mga senior, mahalaga ang fiber para sa regular na pagdumi. Kapag constipated ka, tumataas ang pressure sa pantog na pwedeng mag-trigger ng madalas na pag-ihi. Sa pagkain ng sitaw, mas naiwasan ang bloating at pressure sa tiyan, kaya mas tahimik ang pantog sa gabi. May isa pang benepisyo. Ang sitaw ay may antioxidants gaya ng vitamin C at flavonoids na tumutulong magpababa ng inflammation sa katawan. Kapag mababa ang inflammation, mas maayos gumagana ang kidneys at urinary tract. Para sa mga diabetic senior, maganda rin ang sitaw dahil may kakayahan itong pabagalin ang absorption ng sugar sa katawan. Mas steady ang blood sugar, mas mababa ang stress sa kidney, na isang malaking dahilan kung bakit mas kaunti ang nocturia episodes. Paano isasama ang sitaw sa pagkain? Adobong sitaw na may kaunting baboy o manok, ginisang sitaw na may bawang at kamatis, sinigang na may sitaw bilang isa sa mga gulay, o kahit stir-fry na may kaunting oyster sauce. Ngayon, halos isang buwan nang kasama sa hapunan ni Lolo Gregorio ang sitaw. Ayon sa kanya, "Hindi man perpekto, pero ramdam ko ang ginhawa at mas nakakatulog ako ng mas mahaba." Kung isa ka sa mga senior na matagal nang naghahanap ng natural na paraan para bumaba ang dalas ng pag-ihi sa gabi, subukan mo ang sitaw. Hindi mahal, madaling hanapin, at pwedeng magbigay ng tahimik na gabi. 4. Patola. Si Nanay Felicitas, 74 anyos, dating guro sa elementarya sa Iloilo. Sanay siyang gumising ng maaga para maghanda ng agahan para sa pamilya. Pero nitong mga nakaraang taon, kahit maaga pa ang tulog niya, Gigising siya sa kalagitnaan ng gabi, dalawang beses, minsan tatlo, para umihi. Sa tuwing babalik siya sa kama, mahirap na ulit makatulog. At sa umaga, mabigat ang ulo, mababa ang enerhiya at parang wala sa sarili. Isang araw, bumisita ang kanyang pamangkin na nurse sa Maynila. Napansin nito ang reklamo ni Nanay Felisa tungkol sa puyat. "Subukan mo po ang patola, Nay, hindi lang masustansya, magaan din sa pantog," payo ng pamangkin. Sa una, nagduda si Nanay Felisa. Pero dahil mahilig siya sa tinolang isda na may patola, sinubukan niya. Simula noon, halos tatlong beses sa isang linggo ay isinasama na niya ang patola sa hapunan. Pagkalipas ng 2 linggo, napansin niya na mas madalang na siyang magising sa gabi. May mga gabing tuloy-tuloy na ang kanyang tulog hanggang umaga. Bakit nakakatulong ang patola? Ang patola ay mayaman sa water content at potassium. Tinutulungan nitong manatiling hydrated ang katawan sa araw para hindi reactive ang bladder sa gabi. Kapag kalmado ang pantog, mas mahaba ang pagitan ng pag-ihi habang natutulog. Bukod dito, ang patola ay may natural na diuretic effect na banayad at hindi nakakasira ng tulog. Pinapalabas nito ang sobrang tubig at asin sa tamang oras ng araw, kaya mas kaunting fluid ang kailangang ilabas sa disoras ng gabi. May taglay din itong vitamin C at antioxidants na nakatulong magpababa ng pamamaga sa katawan. Para sa mga senior, mahalaga ito dahil ang chronic inflammation ay isa sa mga dahilan ng overactive bladder. Isa pang benepisyo ng patola ay ang light digestive load nito. Mabilis itong matunaw at hindi nagdudulot ng bloating o kabag. Kapag magaan ang tiyan sa gabi, mas tahimik ang pantog at mas mahimbing ang tulog. Kung gusto mo pa ng ganitong mga natural at simpleng tips para sa kalusugan, mag-subscribe ka na sa channel na ito. Dito, araw-araw tayong maghahanap ng mga paraan para maging mas malakas, mas masigla, at mas mahaba ang buhay ng mga senior. Paano isasama ang patola sa pagkain? Tinolang isda na may patola at luya, ginisang patola na may miswa at hipon, nilagang patola na may manok, o kahit simpleng patola soup na may bawang at sibuyas. Ngayon, si Nanay Felisa ay mas maaliwalas ang mukha sa umaga. Mas marami siyang enerhiya para maglakad sa umaga at makipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Hindi man tuluyang nawala ang nocturia, pero malaki ang nabawas sa paggising niya sa gabi. Kung isa ka sa mga senior na naghahanap ng natural na solusyon, baka ang sagot ay nasa simpleng gulay na tulad ng patola. 5. Pechay.
Si Mang Oscar, 69 anyos, dating jeepney driver sa Quezon City. Sanay siya sa mahabang biyahe at puyat sa kalsada noong kabataan. Pero ngayong retirado na, mas gusto na niyang maaga matulog at magising ng maaga. Ang problema, kahit anong oras siya matulog, halos gabi-gabi ay napuputol ang kanyang tulog dahil sa pag-ihi. Dalawang beses, minsan tatlo, at kapag bumalik na sa kama, madalas gising na ang utak, kaya hirap na makatulog ulit. Dahil dito, nagiging matamlay siya sa umaga at walang gana kumain. Isang araw, habang namimili sa palengke, napansin niya ang murang-mura at sariwang pechay sa isang pwesto. Naalala niya na madalas niya itong kainin nung bata pa siya, lalo na kapag ginagawang sahog sa nilagang baboy. Pero ngayon lang niya narinig mula sa tinderang matanda. "Maganda ito sa pantog, lalo na sa mga senior, nakakabawas ng paggising sa gabi." Sa una, hindi siya kumbinsido. Pero dahil mura lang at madaling lutuin, bumili siya ng ilang bungkos. Sinubukan niya itong gawing sahog sa tinola, minsan ginisa lang sa bawang at sibuyas. Pagkalipas ng isang linggo, parang wala pang pagbabago. Pero sa ikalawang linggo, napansin niyang minsan isang beses na lang siyang nagigising sa gabi. At may mga gabing tuloy-tuloy ang tulog niya hanggang umaga. Bakit nakakatulong ang pechay? Ang pechay ay mayaman sa potassium at magnesium. Parehong mahalaga para sa tamang fluid balance at muscle control. Kapag tama ang balanse ng potassium sa katawan, mas maayos ang regulation ng kidney sa paglabas ng tubig sa pamamagitan ng ihi. Samantalang ang magnesium ay tumutulong para hindi maging sobrang sensitibo ang bladder muscles. Bukod dito, ang pechay ay mataas sa vitamin C at antioxidants na tumutulong magpababa ng inflammation sa katawan. Kapag mababa ang inflammation, mas maayos gumagana ang urinary tract at mas kaunti ang urge na umihi sa gabi. May isa pang benepisyo. Ang pechay ay mababa sa calories at magaan sa tiyan. Sa mga senior na may acid reflux o gastritis, mahalaga ito dahil hindi magdudulot ng kabag o discomfort na maaring mag-trigger ng paggising sa gabi. Para sa mga diabetic, maganda rin ang pechay dahil mababa ang glycemic load nito. Hindi ito magdudulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar na nagiging sanhi ng sobrang trabaho ng kidney sa gabi. Paano isasama ang pechay sa pagkain? Nilagang baboy na may pechay. Ginisang pechay na may bawang at kaunting oyster sauce. Tinola na may manok at pechay. O kahit simpleng pechay soup na may luya at sibuyas.
Ngayon, si Mang Oscar ay mas magaan ang pakiramdam tuwing umaga. Mas mahaba ang oras ng tulog niya at mas marami siyang enerhiya para makipagkwentuhan sa mga kaibigan sa plaza. Kung isa ka sa mga senior na naghahanap ng natural at simpleng paraan para bumaba ang dalas ng pag-ihi sa gabi, baka ang sagot ay nasa simpleng pechay lang. 6. Kangkong. Si Aling Purificacion, 1 anyos, dating tindera sa palengke sa Bicol. Sanay siya sa maagang gising at maghapong pagtatrabaho. Pero ngayon, kahit wala na siyang binabantayang pwesto, hirap pa rin siyang makuha ang tulog na mahaba at tuloy-tuloy. Gabi-gabi, halos dalawang beses siyang bumabangon para umihi. At sa tuwing babalik siya sa kama, hindi na agad bumabalik ang antok. Minsan, abot isang oras bago siya muling makatulog at pag-ising niya sa umaga, mabigat ang katawan at parang hindi nakapagpahinga. Isang gabi, habang nag-uusap sila ng kapitbahay niyang si Mang Rodel, nabanggit nito, "Subukan mo ang kangkong. Puring sa amin, halos gabi-gabi may kangkong sa hapag, mas kalmado ang pantog ko." Napangiti lang siya dahil paborito naman talaga niya ang adobong kangkong. Pero ngayon lang niya naisip na baka may koneksyon ito sa pantog. Kinabukasan, bumili siya ng sariwang kangkong sa palengke at sinama sa hapunan. Ginisa niya ito sa bawang at sibuyas. Minsan naman, sinabawan na may tinapa. At sa loob ng 2 linggo may napansin siyang kakaiba. Hindi na siya kasing dalas magising sa gabi. Minsan isang beses lang, minsan naman tuloy-tuloy na hanggang umaga ang kanyang tulog. Bakit nga ba nakakatulong ang kangkong? Ang kangkong ay mayaman sa potassium at magnesium, dalawang mineral na mahalaga para sa fluid balance at kalmadong bladder muscles. Kapag sapat ang potassium, mas kontrolado ng kidney ang paglabas ng tubig sa katawan. At kapag may sapat na magnesium, mas hindi nagko-contract ng kusa ang bladder habang natutulog ka. Mayroon din itong banayad na diuretic effect. Ibig sabihin, tinutulungan nitong ilabas ang sobrang tubig at asin sa katawan, pero sa tamang oras ng araw. Kaya hindi naapektuhan ang tulog mo sa gabi. Bukod dito, mataas din ang water content ng kangkong. Ito ay nakakatulong para manatiling hydrated ang katawan nang hindi nagdudulot ng sobrang pressure sa bladder sa gabi. Kapag dehydrated ang katawan, mas nagiging sensitive ang bladder, kaya kahit kaunting ihi lang, naistorbo ka na sa pagtulog. May bonus pa, ang kangkong ay may anti-inflammatory properties. Kapag mababa ang inflammation sa katawan, mas maayos gumagana ang urinary tract at mas kaunti ang urge na umihi sa gabi.
Para sa mga senior, maganda rin ang kangkong dahil mura ito, madaling lutuin at pwedeng isama sa iba't ibang putahe. Adobong kangkong na may bawang at toyo. Sinabawang kangkong na may tinapa o hipon. Ginisang kangkong na may kaunting oyster sauce. O kahit simpleng blanched kangkong na isasawsaw sa suka't bawang. Ngayon halos 3 linggo nang kasama sa hapag ni Aling Purificacion ang kangkong. Ayon sa kanya, "Parang mas humaba ang tulog ko at mas magaan ang pakiramdam ko sa umaga." Kung isa ka sa mga senior na naghahanap ng simpleng gulay para makatulong sa tahimik at mahimbing na gabi, subukan mo ang kangkong. Mura, masarap at may dalang ginhawa sa katawan. Bonus, mainit na tubig na may luya. Si Mang Hilario, 73 anyos, dating mangingisda sa Batangas. Sanay siyang gumising na madaling araw para pumalaot. Pero nitong mga nakaraang taon, hindi dahil sa dagat siya nagigising ng maaga, kundi dahil sa paulit-ulit na pag-ihi sa kalagitnaan ng gabi. Tatlo, minsan apat na beses siyang bumabangon. At sa bawat paggising, tila nawawala ang antok, kaya mahirap nang bumalik sa tulog. Dahil dito, madalas siyang antukin sa umaga at mabagal kumilos. Isang gabi, habang nakaupo sa harap ng tindahan ng kanyang kapitbahay, nagkwentuhan sila tungkol sa problema sa pagtulog. Nabanggit ni Mang Hilario ang kanyang sitwasyon. Sumabat si Mang Tonyo, isang matandang kaibigan, "Subukan mo ang luya bago matulog. Sa amin, ugali na naming uminom ng mainit na tubig na may luya tuwing gabi. Parang mas kalmado ang pantog." Hindi bago kay Mang Hilario ang luya. Madalas niya itong gamitin sa sinigang o adobo. Pero ngayon lang niya narinig na pwedeng makatulong ito sa pag-ihi sa gabi. Kinagabihan, sinubukan niya. Nagpakulo siya ng isang tasa ng tubig, nilagyan ng manipis na hiwa ng sariwang luya, at pinababad ng 5 minuto. Ininom niya ito habang nakaupo sa beranda, pinapanood ang mga bituin. Pagkatapos ng ilang gabi, napansin niya na mas mahimbing ang tulog niya. Hindi na siya kasing dalas gumising para umihi. Minsan isang beses na lang, at may mga gabing tuloy-tuloy hanggang umaga. Bakit nga ba nakakatulong ang mainit na tubig na may luya? 1. May anti-inflammatory effect. Ang luya ay may taglay na gingerol, isang compound na kilalang nakakapababa ng pamamaga sa katawan. Kapag mababa ang inflammation, mas maayos gumagana ang kidneys at urinary tract. Ibig sabihin, mas kaunti ang urge na umihi sa gabi.
2. Natural bladder relaxant. Ayon sa ilang pag-aaral, ang luya ay may kakayahang mag-relax ng bladder muscles. Kapag kalmado ang pantog, hindi ito basta nagpapadala sa kaunting pressure ng ihi. 3. Mainit na tubig para sa relaxation. Ang simpleng mainit na tubig ay nakakatulong mag-relax ng katawan bago matulog. Pinapainit nito ang tiyan at bituka, kaya mas tahimik ang digestive system habang natutulog ka. At dahil walang malamig na stimulus, mas hindi reactive ang pantog. 4. Hydration timing. Kapag uminom ka ng tamang dami ng mainit na tubig bago matulog, hindi sobra, natutulungan nitong maiwasan ang dehydration. Ang tamang hydration sa gabi ay nagpapakalma sa bladder at pumipigil sa sobrang pag-ihi. Paano ihanda? Magpakulo ng 1 tasa ng tubig. Maglagay ng 3 to 4 manipis na hiwa ng sariwang luya. Pabayaan itong mababad ng 5 minuto. Inumin habang mainit-init pa bago matulog. Para sa may diabetes, huwag nang dagdagan ng asukal. Kung gusto ng kaunting tamis, pwedeng maglagay ng kaunting pulot. Pero siguraduhin na pasok sa payo ng doktor. Si Mang Hilario, matapos ang 2 linggong pag-inom ng luya bago matulog, ay mas magaan na ang pakiramdam. Sa umaga, mas maaga at mas masigla siyang bumabangon. Sabi niya, "Hindi ko akalaing ganito kasimple lang pala ang makakatulong. Akala ko puro gamot lang ang solusyon." Kung isa ka sa mga senior na lagi napuputol ang tulog dahil sa pag-ihi, bakit hindi mo subukan ang mainit na tubig na may luya? Mura, madaling gawin at walang masamang epekto sa katawan. Minsan, nasa tasa lang ng simpleng inumin ang sagot para sa tahimik na gabi. Mga minamahal naming senior, sa buong video na ito, pinag-usapan natin ang 6 na gulay at isang simpleng inumin na makakatulong para bumaba ang dalas ng pag-ihi sa gabi. Mula sa malunggay hanggang sa kangkong, mula sa upo hanggang sa mainit na tubig na may luya. Lahat ng ito, simpleng pagkain at ritual lang, pero may kakayahang magdala ng malaking ginhawa sa ating gabi. Tandaan, hindi lahat ng problema ay kailangang sagutin ng mahal na gamot. Minsan, nasa kusina lang natin ang lunas. Isang plato ng gulay, isang tasa ng mainit na inumin, at kaunting tiyaga para gawing bahagi ng ating araw-araw. Kung isa ka sa mga nakaramdam ng pagbabago matapos subukan ang alinman sa mga tips na ito, o kung may iba ka pang natural na paraan na nakatulong sa iyo, isulat mo sa comments. Baka sa kwento mo, may matutulungan tayong iba na ngayon ay tahimik na nagtitiis ng puyat at pagod. Kung tingin mo'y kapaki-pakinabang ang mga payong ito, mag-subscribe ka na sa ating channel. Dito sa Gintong Lambing, araw-araw tayong maghahanap ng natural, ligtas at abot-kayang paraan para manatiling malakas, masigla, at masaya sa ating pagtanda. At huwag mong kalimutang i-share ang video na ito sa iyong pamilya, kaibigan, o kapitbahay na senior din. Isang pindot lang, pero maaaring magbago ng gabi ng isang tao. Mga kagintong lambing, ang tunay na lakas ay hindi lang nasusukat sa kayang gawin sa araw, kundi sa kalidad ng pahinga sa gabi. Kaya alagaan natin ang ating katawan, pakainin ng tama, at bigyan ng pagkakataon na magpahinga ng tahimik at buo. Hanggang sa susunod nating pagkikita, naway maging mahimbing ang iyong gabi at masigla ang iyong umaga. Mula rito sa Gintong Lambing, isang mahigpit na yakap at paalala na hindi ka nag-iisa sa laban para sa mas maayos na kalusugan.